Di. Apay sumali, oo. Saan ka, Pom? Pom. Kate? <laughs> Pom. Yan, mga alaga ko. Pom. Harutan. <laughs> Ah. Isa. Gagalit ngayon si Gigi. Di, sarap mo na yakapin. Lambot. Ang ganda ng sabon na bili ko. Init, oh. Madaling araw pa, nainitan. Ay, anong araw na? Mag alas 6. Labas na yung dila niya, oh. Ah, baby girl namin yan. Baby girl. Baby girl ko. Labas na yung dila, oh. Init na. Walang aircon. <laughs> Wala na aircon, be. Walang aircon. Ligo tayo mamaya. May pusa pa, oh. Yung balahibo mo. Panot ka na, oh. Panot na.